Pagdating ko nga pala sa bahay, inayos ko na yung speaker na gagamitin sa eskwela. Nabe ko dahil kailangan natin mag-set up ng sound system ngayon doon. Nabe ko. Kahit nga wala pa tayong tulog at puyat pa tayo, abe ko, dumiretso na tayo sa eskwela. Nabe ko dahil kailangan nila tayo, abe ko. Kaya naman sinakay ko na sa tricycle ni Daddy Yo, abe ko, yung Tamara Wepers natin, abe ko. Kaso hindi natin mapaalis kaagad, abe ko, kailangan tayo pang pakapal yan, abe ko, parang diesel din ditong motor na to, abe ko. At nung uminit na ngayon Tamara Wepers, sabi ako, dali-dali na tayong umalis. Sabi ako, dahil magsi six thirty na, abe ko. Dahil nga hindi naman ganun kalayuan yung eskwelahan sa bahay namin, abe ko, kahit ilipat mo lang sa bakuran, pwede, abe ko. Kaso medyo mataas yung bakod, kaya kailangan natin mag-tricycle para umikot, abe ko. Pagdating ko nga dito sa eskwelahan na yan, na sinet up ko na, abe ko. Binaba ko nga muna pala sa tricycle, abe ko, bago natin i-set up, abe ko. Siyempre, una natin gagawin, abe ko, itatayo muna natin yung stand, tapos kukunin natin yung speaker, abe ko, ilalagay natin sa stand, tsaka na natin kukunin yung mga ilaw, abe ko. Alala ko nung bata ako, abe ko, yung nga pala yung trabaho ko, yung pagsiset up ng sound system, abe ko, buong eskwela nata ng Mabalacat at Magalang, abe ko, na set up ako ng sound system ng graduation nila, abe ko. Lalong-lalo na kapag nagpipiesta dito sa barangay ng Mabalacat o mga barangay ng Magalang, abe ko, iniikutan ko lahat yan, abe ko. Bago ako naging D J sa Abu Dhabi, abe ko, dumanas muna ako ng ganito, abe ko, pagsiset up, tapos kumakain ka, saging lang at saka itlog, abe ko. Pero napakasarap, ang dami mong nakikilala at nakakasalamuha ang iba't ibang tao, abe ko, lalong-lalo na yung mga L G B T Q, abe ko, marami kang makikilala at mag- marami kang magiging kaibigan, abe ko. Kaya pala nag-set up tayo ng sound system dito sa Bicol Elementary School, abe ko. Ito yung alma mater natin, abe ko, dahil nga wala silang sound system, abe ko. Kaya nagpresenta na lang tayong mag-set up ng sound system dito, abe ko, para hindi na sila gumastos o magpa-sponsor pa sa iba, abe ko. Actually, isa to sa mga pangarap ko, abe ko, dahil kapag yumaman ako, kapag nagkasobra tayo ng pera, abe ko, mamimigay tayo ng speaker dito, abe ko. Kaso hindi pa siguro ngayon, abe ko, dahil kailangan pa natin ng pera dahil nagkukulangan pa rin tayo, abe ko. Pero baka may makarinig dito sa voiceover natin o sa video, baka may makapanood, abe ko, baka may mag-sponsor ng sound system dito sa Barangay Bicol o sa <laughs> eskwela ng Barangay Bicol, abe ko. Dahil meron naman pala silang sound system dito, abe ko, pero hindi na ganun kagandahan, abe ko, dahil medyo basag na yung boses, tapos hindi pa ganun kalakasan, abe ko. Anong natapos na natin na setup, abe ko, tignan nyo naman, kahit dalawang sululang pundi-pundi, abe ko, marami na silang napasaya, abe ko, tapos isa lang yung speaker na gamit natin, abe ko. Kaya naman hanggat pwede tayong tumulong dito sa eskwela ng Bicol, abe ko, gagawin natin, abe ko, dahil dito lang tayo nagmula noon, abe ko. Noon, anim lang yung mga teacher dito, abe ko, pero ngayon tingnan nyo naman, dumadami na dumadami yung mga teacher, tapos padami na rin na padami yung mga kwa, abe ko, kaya kailangan natin makipagtulungan dito sa eskwela, abe ko.
Nung nag-umpisa na nga pala yung programa, abe ko, naramdaman ko na yung gutom, kaya kinain ko na yung shawarma baon-baon ko sa trabaho, abe ko. Dito na rin ako nag-almusal sa eskwelahan, abe ko. Yan nga pala si abe nyo, kinukuha siya ng muse, kaso ayaw ko, abe ko, dahil wala akong time, dahil busy sa trabaho, abe ko, kaya sumali na lang sa regular, abe ko, dala-dala pa mo yung pom-poms niya, abe ko. Kaya naman daddy on duty tayo ngayon, abe ko, siyempre kailangan pa rin natin na mag-operate ng sound system, abe ko, tapos photographer pa tayo, abe ko. Kaya maraming salamat sa suporta kay BAP SOY at Abe Ko Motovlog. Abe ko, ingat po kayo palagi. God bless. Thank you. Bye.